Good morning po mga kalaki, September ten na po at ito na po ang mga three-digit lucky numbers na alam ko naman kanina nyo po po inaabangan mga kalaki. three-digit lucky numbers na pwede nating tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National po mga kalaki. Ito na po. Umpisahan po natin sa Hong Kong, zero seven three, Sweden, five two nine, Singapore, three one eight, China, two six three, Texas, four four two, Korea, three nine five, Germany, zero nine eight, Italy, six one four, Japan, five three six, Saudi, six nine eight, Las Vegas, six three zero, Israel, two two five, Greece, seven four nine, Canada, eight one six, Mexico, four three six, Australia, seven one nine, New Zealand, six six five, Philippines, three zero four, Thailand, one eight seven, Taiwan, three nine five, Malaysia, one four two, Dubai, six eight eight. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po yan sa loob po ng tatlong araw bago natin palitan. At kung meron po kung hindi po nabanggit na lugar o nabigyan, sabihin niyo po at pag-aaralan ko yan para sa susunod, mabibigyan ko na po ang lugar niyo. Okay? At sa mga may birthday po ngayon, naalala ko pala, mag-chat lang po kayo sa akin, namimigay po ako ng mga libreng lucky numbers basta po sa may birthday. Okay? Yung totoo lang po ah, bawal po ang sinungaling.